pangko nito mga ka tayo ay pupunta ngayon doon sa tinanim natin pinya ah, uh, kanina nag glass uh, cutter ako sa gilid at meron po tayong mga nakitang mga bunga na gusto ko lang po ipakita sa inyo at ah uh, uh, meron po akong base akong experience na gusto po ah, uh, i-share sa inyo tara kung ninyo pong matatandaan mga kapinim ah uh, tinanim natin ito uh, um nakita din niyo sa video Ngayon gusto ko ipakita sa inyo kung ano yung sinasabi ko. Tara. So, yan yung pinyahan po mga kapinim. Tinabasan natin dito sa gilid. So, makikita ko ninyo. Merong magagandang tubo. Merong hindi. Yan po yung experience ko na sa aking pagpagtanim. At nakita ko rin na hindi sabay-sabay ang pamumunga. Tara, puntahan muna natin yung bulaklak. Ito po yung isa sa nagbulaklak oh, tabing tabi ng daan. Nasasagi siya palagi. Siya pa yung naunong bumulaklak. Bunga. Tapos, dito sa kalagitnaan, hihira po mga kabay. Kapin eh mo. So, mo. Yan. So, ito, Ayon. Tapos Ito, nakakatuwa eh. Ganda ng kulay eh. Tutukan mo yun Pulang pula Basta lalabas na yung mulaklak Tapitan mo Yan yeah. Okay eh. Inikutan ko po doon sa gitna Marami na rin po Ngayon ganito po yung gusto kong i-share sa inyo Mga Mga kapinya Mga, kapi mm -hmm. mga kapinim kung inyong mapapansin, di ba hindi hindi po pare yung laki? Uh, tama po yung ano, yung uh, kumbaga sa umpisa pa lang, tama po yung aking iniisip na yung binhi, pag sobrang liit, wag nang ipilit itanim. Ay, uh, kasi yung hindi gaano maliit, ay uh, talagang hindi ko na sinali. Pero yung talagang medyo kung bansot or reject na pantanim, dapat talaga hindi na po itanim kasi nasasayang lang yung space. Ang mangyari kasi, tinanim po natin yun dahil nga lahat yun binayaran. Iisang isang price, yung matino, at saka yung hindi, wala tayong magawa dahil lang dumating yung binhi ay mayroong sobrang liliit at meron namang malaki. Yan ang nangyari, yung banda dito sa gitna. Ayan. Pero 'yung pong maganda, magandang siliya, ay talagang bunga na siya eh, ano. Oh, ayan. So, 'yung iba pong nagpipipin niya ay sa mga napapanood ko para sabay-sabay ay uh, ini-sprayhan ng pampabunga. So ito po ay walang spray. Minsan lang po ako naglalagay ng abono dito, ano. Uh, isang bisis lang po ako naglalagay ng abono. Tapos, yun nga, sabi nila, para daw matamis, bago magbunga, abunuhan. Pero, yun po kasi na-experience natin doon, ayun, mulaklak nito. Doon sa may gilid ng bahay, sa may gilid ng bahay, hindi naman namin nalagyan ng abono, pero sobrang tamis ng bunga. So, ito, yan, mga kapili mo, yan, may mga bunga na. Yan, halos tabi-tabi. Meron. Ibig sabihin ay nakita na po natin yung resulta. Ayan, ito, medyo may kogon po. Uh, Nag-iba yung kulay. Ganun pa man, may bunga siya. Hindi alang natin alam kung malalaki yung ano yan. Ayan, yan ay uh, nilinis ko po yung gilid. Kasi yung mga pinakatabi ay talagang ano, talagang hindi na, uh, hindi magandang tubo. At inikot ko po kanina doon, talagang ano siya, uh, marami na po talagang bulaklak. So, yun na po ang isi-share ko, doon sa mga nagbibinta ng mga similya, ay sana wag naman isama yung ano, yung reject. Kasi dapat, yung suhi yung pantanim sa isang puno na may bunga at least sa uh, sa dalawa tatlo hanggang apat kasi marami pong suhi yun eh pang panlima at yung ano doon minsan pang apat pa maliit na so hindi talaga siya magandang ano hindi siya magandang pantanim ano? so ayan lang yung gusto kong i-share mga kapinyo so ang tabayanan po ninyo nakakatuwa kasi nagbunga na po siya Ayan, so thank you po ang uh, susunod ko.